Sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Nakita po ba natin? Nakapanood ba kayo? Yung eksena nila sa airport nung magyakap sila, parang walang hangin sa kanilang pagitan, parang hindi na sila magkikita pa ulit, di ba?
Oo. Parang ano, parang isahintabi ko sa pelikula yun.
Na talagang sobrang yakap talaga. Ikaw, ano ang nararamdaman mo sa mga panahon to ang pag-uusapan natin?
Ay, sa tingin ko lang eh, ano, parang nandun na sila kasi tapos na yung knowing each other eh, di ba?
Yung stage.
Oo, yung stage na yun. Parang palapit na papalapit na talaga sila sa isa't isa.
Oo, ikaw.
Oo.
Ako, tahimik lang mga yan pero merong nagaganap dyan.
Ako naman, gusto kong irespeto yung pananahimik nila kasi nanggaling si Kathryn sa isa pong relasyon na talagang inari ng publiko, walang kapribaduhan.
Correct.
Siyempre, maiintindihan naman natin si Kat kung sa pagkakataong ito'y gusto naman niyang hindi naman ilihim, kundi sila lang muna.
Oo. At nararamdaman ko pag malapit na ang pelikula, meron tayong malalaman sa kanila.
Diba?
Ay.
Hello, Love Again.
Ay.
November po ang showing nito. O September na tayo.
Ay, oo.
October pa lang palagay ko, ihahayag na nila.
Ay, naku, kaabang-abang!
Ay, na. Sila na talaga.
Pero ang bashing, hindi po nagpapahinga.
Mm.
Siyempre, nandyan yung mga nagsasabing, ay, hindi sasagutin ni Kat si Alden kasi ang type niyang boyfriend, brusko.
Uy!
Ay.
Ano masasabi mo?
Eh, yung past niya, di ba brusko yun?
Oo, pero bakit naghiwalay din naman?
Correct. Kung yun ang hanap niya, huwag natin bigyan ng ano, huwag natin bigyan ng anong maling ano yung
Oo nga.
Taning.
oo, taning na hanap mo brusko.
Oo.
Kasi, oo, lalo sa panahon ngayon, ang lahat ay nagbabago.
Pangunahan.
Kung gusto kita ngayon, maaring bukas ay hindi na.
Ay, oo naman.
Diba? Ano masasabi mo doon sa mga nagsasabing brusko ang type na boyfriend ni Kathryn?
Ay siguro, kasi doon sa parang doon sa lumaki doon sa pag-iibigan nilang dalawa sa brusko.
Kasi unang relasyon yun eh.
Unang relasyon niya kasi, oo.
Mahigit na isang dekada.
Correct.
Okay?
Oo, kaya siguro parang siyempre para pagka ano, parang hinahanap-hanap mo na, "Ay, gusto ko yung ganito."
Pero, siyempre, bawat babae gusto naman ng marespetong lalaki.
Oo. Ayun, tama.
Di ba naman?
Oo.
Yung ibinibigay talaga yung respetong para sa kanya. Hindi po namin sinasabi na hindi siya nirespeto ni DJ.
Oo, ibang usapan.
Nandun po yun. Nagkataon lamang po na hindi pala sila para sa isa't isa.
Natapos na ang kwento nila.
Isipin mo, 12 years.
Oo.
Ay, oo.
Tama, brusko rin naman si Alden. Sa Pulang Araw, brusko si Alden.
Ay, oo,
Ay, nako, eto.
<laughs> Di ba na
'di ba?
Sorry po, binuksan mo.
Oo.
Ako po talaga, number one akong nanonood ng Pulang Araw.
<laughs>
Bruskong-brusko.
Napakagaling mo, Alden Richards. At saka si Barbie tayo sa Hello Love Again.
Hello, Love Again.
Uy, kasi nga, eh, brusko ang hanap daw eh. Eh, brusko si Alden na Alden.
Ay, oo, makipag-ano siya doon eh, Tucano.
Oo.
Tukan, di ba?
Oo.
Eh, ano pa hanapin natin, di ba? At saka hindi po ngayon at reserve kumilos ang isang lalaki ay hindi na brusko, di ba?
Hmm. Ay, hindi naman.
Oh, ano? Kaya nga magsabi ka.
Oo. Siyempre pagka yung sabihin mo na ano, di siyempre talagang bruskong-brusko naman yung tao.
Pero, di ba may mga bruskong-brusko, nagugulantang na lang tayo.
Ayun, oo.
Hindi naman pala totoong
Ay, naku, yun ang malaking fake. Ang dami di ba nangyari ng ganyan?
Malaking question mark.
Na,
Lalo sa Amerika, saan
Ay, oo!
Di ba?
Tama!
eh, dito nga, di ba may mga action star ng bruskong-brusko?
Oo, pero,
Ay, yun na.
Ending, paano?
ba't di ka mo? <laughs>
<laughs> Ba't di ka
Ay, hindi.
Hindi, totoo naman po yan eh. Wala po para sa atin, hindi para sa atin na magsabi kung sino ang brusko, sino ang gusto ni Kathryn. Puso po niya ang maghahanap at tatagpo at magdedesisyon.
Oo.
Baka ang gusto niya daw yung maginoo pero medyo bastos.
Pero bastos.
Bastos, ganon. Pero alam mo, si Kathryn, galing nga sa isang relasyon eh. Kaya nag-iingat sila ngayon, di ba?
Totoo.
At si Alden naman, maingat na maingat din po dito sa kanila ni Kathryn dahil lahat po ng mata nakatutok sa kanya.
Yes, at ayaw sabihin ni Alden na ginagamit niya si Kathryn sa mga lahat ng mga ginagawa niya.
Ay, oo naman. Yun.
Anong paggamit? May napatunayan na yung tao. Hindi sila maggagamitan, lalong hindi gagamitin ni Alden si Kathryn at si Kathryn din ay ganoon, hindi manggagamit.
Correct.
Basta ako, alam ko, patungo na doon.
Ay, ako rin, oo nga.
Basta ang ayuda natin, aabangan po niya, Naya, alam mo na ang
Papunta na sila.
Oo, oo,
ayuda natin.
Oo.
oo, sa November na. Diba? Ay, linawin mo, baka akala nila may bibigay sa atin.
Oo nga. Ay, oo, baka akala na
Ay, yung
Yung
ayuda.
ayuda po, yung mga bagay-bagay na hindi niyo po alam, na kami lang po muna at dahil wala si
ayuda.
Oo.
nanay ang nakakaalam, yung unang ayuda sinasabi namin sa inyo.
At saka yung ayuda sinasabi nila, yung mga lumalabas sa TikTok noon.
Totoo yan. Yeah.
Oo, na ito yung ayuda ni Direk, mga ganyan.
Ayun po, basta hintayin po natin, alam po natin kung saan ito patungo. Malaking, malaking revelasyon po ang ating aabangan.
Yan!
Basta, hello na lang tayo. Hello, love again.
Nako, Tisoy!
Yes.